Because mas maganda na face-to-face ninyo nakikita yung mga
Kumusta ka na, Lay?
merchants namin na nandito ngayon. Ibang deals, yung mga
Buhay ka pa ba, Lay? Okay ka ba lang dyan, Lay?
percent discount.
Ha, Lay? Ha, Lay? Buhay ka pa dyan?
Bukas at magtatapos September sixteen hanggang
La, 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 la. La, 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 la.
Excellence Premium Bay Pool and Resort sa Cavite.
Hi! Hello!
Ang mga ganitong expo.
Buhay pa si Lalay. Ipamain ko na si Lalay. Pamigay ko yung benta ko sa nasalanta sa bagyo. Pamay na lang. two K. two K. Pamay nyo na si Lalay. Lalay, ipamamay na kita, Lay. Kasi, Lay, malapit ka nang makukulong. Lalay, ikukulong ka na nila, Lay. Hello. Yan ang office ko, guys. Yan yung table ko. Ito naman yung bed. Pag napagod, ready to sleep. Yan. Ito yung laptop ko. Ito yung pang-edit. Diyan ako nag-o-office, guys. At yung maliit ko na ventilador. Yan.